Hello po sa inyong lahat mga ka-Super T. Magandang gabi, magandang gabi po muli sa inyo. At nandito na naman ang inyong Super Tinderong Pulis at ang inyong Super T para magbahagi na naman ng tindahan tips and ideas. So ngayong gabing mga ka, ngayong gabing ito mga ka-Super T, dahil syempre papalapit na ang ang Pasko at New Year. So ang i-share ko sa inyo ngayon bilang experience ko na rin na may tindahan sa loob ng merong <laughs> may dumaan. So sa experience ko bilang dahil ilang taon na rin tayo may tindahan, so uh, na-experience na natin yung last year na Pasko at New Year. So alam na natin ngayon kung ano yung mga dapat nating uh, itinda sa ating mga kanya-kanyang Super T ngayong darating na Kapaskuhan at darating na New Year. So share ko sa inyo mga ka-Super T kung ano ba yung mga pwede nating itinda sa ating mga tindahan. Pero syempre, uh, disclaimer lang din, syempre iba-iba tayo ng area, so iba-iba rin yung needs ng ating mga ka-Super T. Uh, ibig sabihin ko, pwedeng sa lugar namin yung mga produktong ito ay nabibili at pwede rin naman sa uh, ibang lugar ay hindi gaanong mabili. So, i-share ko sa inyo ngayon mga ka-Super T. Let's go! So ayan, unang-una magsimula tayo sa mga syempre, pag Pasko, di ba? Pag Pasko naman talaga mabili ang mga palaman ng tinapay. Yung, ayan, mabili yung mga palaman ng tinapay. Katulad nito, maraming iba't ibang uri ng palaman ng tinapay. Merong uh, katulad nito, ayan. Meron tayo ditong uh, Magnolia na chicken spread. Magnolia baka naman. Ayan, Eden Mayo. Eden baka <laughs> naman. Cheesy, yan, cheesy. Ladies Choice mayonnaise and Ladies Choice na iba pang variant. Marami nito. Baba to. Cheese Whiz. Siyempre, hindi magpapahuli si Maring Eden at si Maring Cheesy, di ba? Iba't ibang klaseng palaman. Siyempre, hindi pa hindi rin paiiwan dyan yung mga peanut butter. Siyempre, mga peanut butter, mga mantikilya, katulad nun. So, peanut butter wala pa akong tinda pero balak ko rin bumili next week pag namili tayo. So, yun ang unang-una natin itinda, yung mga palaman. Pero syempre, depende rin sa area nyo kung nabibili ba yung mga gantong sizes. Or kung hindi man, uh, kung hindi man mabili sa inyo yung mga gantong size, syempre, ang itinda nyo yung mga sachet katulad nito. Ayan, meron tayong nakasachet na Eden Cheese. Ayan. Ladies Choice na sandwich spread at yung iba pang mayonnaise at iba pang spread nito. Maraming klase ito. Magnolia, Cheese Whiz, at Magnolia ulit. Ay, ayan, mga super cheese. Kasi nga, depende nga sa area natin kung mabibili yung, depende sa area natin kung mabibili yung mga ganong produkto. So, kailangan din natin i-assess sa yung lugar natin kung medyo yayamanin ba yung mga tao dyan or afford ba nilang bumili ng mga, ng mga ganong sizes ng mga palaman. So, ang susunod naman ay dapat meron kayong tindang ganito ngayong darating na Kapaskuhan at New Year.
Charan! At syempre, unang-una yung ay, kailangan may tinda tayong, ayan. Syempre, pag Pasko to maano, di ba? Mabili talaga. Pero sa aming Super T, all year round, may tinda kaming tasty bread, di ba? Sabi nga nung ating isang ka-Super T dyan, may gardenia kate. <laughs> Pero wala kaming gardenia dahil meron kaming American bread, di ba? Mas siya. Hindi, hindi kasing mahal ng gardenia, pero everyday kaming may uh, tasty bread. So, mabili to sa amin mga ka-Super T. At syempre naman, kung hindi man afford ng ating ibang mga customer yung ating uh, tasty bread, meron naman din tayong uh, ibang alternatives katulad nitong ating tasty bun, ay tasty bun, katulad nitong ating buns na affordable ang price na twenty-five pesos at yung ating tasty na forty pesos lang. So yung mga gardenia ngayon, balak ko din magdagdag bago magpasko. So alam ko mahal na ang puhunan ng gardenia ngayon, parang nasa eighty pesos mahigit na. So pero kahit na mahal yon, sigurado namang mabibili pa rin. So uh, next, uh, dumako tayo sa next na pwede pa natin ipa- itinda ngayon darating na Pasko. Ayan, so ito naman ang mga pwede nating susunod na itinda sa ating mga Super T. So syempre, ayan, mga gatas. Iba't ibang klaseng gatas na evaporated. May Alaska, Cowbell, uh, Jersey. Ayan, at kung ano pang mga brand ng, uh, uh, ng mga evaporada milk. Kasi mag magiging mabili talaga ito ngayon darating na Pasko at bagong taon. Dahil nga, ayan, maraming gumagawa ng um, tawag dito, <laughs> mga ma maha blanca. So, yung iba nilalagay ito sa mga buko pandan at sa iba't ibang dessert katulad ng leche flan, di ba? Siyempre, pag may ano, paggagawa ng mga ganong dessert, siyempre dapat yung ating asukal na every year naman talaga na everyday na mabili naman talaga. So, mas magiging mabili yung asukal ngayon. So, mag-stock po kayo, kayo dyan ng mga asukal na merong wash, merong uh, brown, at meron din siyempre merong white, di ba? Kompleto tayo sa uh, mga asukal, di ba? So, syempre, ito pa ang hindi mawawala sa Pasko, syempre, ito, uh, na pwede nating itinda, syempre, pang fruit salad, syempre. So, meron tayong unang-una, fruit cocktail. Marami ding, madami ding klase ng fruit cocktail. Ayan, tuloy na tayo mga ka-Super T sa ating mga hanash ngayong gabing ito. So, ito yung uh, uh, usapang fruit cocktail nga. Maraming iba't ibang klaseng fruit cocktail mga ka-Super T. So, dito sa aming Super T, meron kaming dalawang klase. Itong uh, Mega Prime at yung Today's. Itong Mega Prime medyo mas mura to. So, uh, uh, tingnan din natin kung ano yung mga pwedeng nating ibenta ng mas mura para sa ganun ay uh, mabilis siyang uh, mabili sa ating Super T ngayong darating na Pasko. Pero dito naman sa lugar namin, hindi naman sila mapili sa mga fruit cocktail kasi syempre pare-parehas lang <laughs> naman laman yan. So syempre pag merong fruit cocktail, dapat meron din tayong mga ayan, Nestle cream. Maraming klase ng cream ngayon na naglabasan. Meron Jersey, merong uh, Magnolia. Pero dito sa aming Super T, ang tinda naming cream or all-purpose cream ay itong uh, Nestle cream at itong Angel na all-purpose cream. So mag maglagay tayo ng mura at mahal. Itong uh, Angel, mura lang to, fifty-five pesos lang ang retail nito. Then ito namang Nestle cream ay seventy-five pesos. So para may choices yung ating mga super customer. So syempre kailangan, syempre ang mga fruit salad nilalagyan din ng uh, gulaman syempre. O kung hindi man fruit salad, syempre gagamitin naman sa buko pandan at iba't iba pang klaseng dessert tulad ng uh, ano pa ba yan, yung mga, <laughs> yung mga gelatin, di ba? Syempre, ito din. Depende na lang din sa lugar nyo kung mabibili ito. So ako ngayon, first time ko lang mag magtinda nito kasi last year wala kami nito. Itong nata de coco nakalagay sa garapon. Itong uh, kaong na kulay green, syempre, para Paskong Pasko. At itong kaong na kulay red. Halos magkakapresyo naman sila. Mas mura lang yung kaong. Ay, mas mura lang yung nata de coco ng konti. So, next naman tayo na pwede pa nating itinda. Kasi marami talaga yan eh. So, ito na nga, syempre, ang alam, alaman, uh, <laughs> nabubulol na naman lagi na lang. So, mga ka-Super T, alam naman natin na ang Pasko at bagong taon na hindi makukumpleto. At anumang, kahit, kahit anumang okasyon na hindi makukumpleto nang walang, syempre, nang walang spaghetti. Syempre, ito katulad nitong tinda namin na to. Ah, ito yung may kasama ng sauce na fiesta. So, may kasama na siyang pasta at sauce. So, mas makakatipid kasi dito. So, dapat may tinda tayo nito kasi sure na sure na mabebenta to. Pasko man, bagong taon man, bagong taon man or hindi. Syempre, meron din naman tayo mga hiwalay na pasta na medyo, na medyo pangyayamanin. Itong Del Monte na pasta. At meron naman tayo mga affordable na pasta katulad ng ito ulit yung Fiesta na eight hundred grams. At itong Sunshine Spaghetti. Siyempre, kapag may spaghetti, dapat meron ding pansit. Di ba? Kompletong-kompleto tayo mga ka-Super T. So, syempre, ang mga pansit, marami ding klaseng brand yan. So, kayo na po ang bahala kung ano yung mabiling brand sa inyo or magandang klase. Pansit bihon, syempre. At syempre, pansit canton. At bukod doon, syempre, yung iba, gustong gumawa ng mga macaroni salad. So, so napag-usapan natin yung salad kanina. So, dapat meron din tayong mga macaroni, syempre. Iba-iba din ang brand nito. So, bahala na po kayo kung ano yung sa tingin nyong mura or afford ng ating mga super customer. At syempre, ito, hindi rin mawawala ito sa Pasko at New Year, yung mga gustong humigop ng mainit na sabaw or ginagawa nila din itong pansit gisado ang uh, itong uh, ating sotanghon, di ba?
So merong iba-ibang sizes nito, merong malaki at meron ding maliit. So depende na lang sa lugar nyo din mga ka-Super T, eh, tingnan nyo din kung uh, afford ba ng mga ating mga kapitbahay itong mga tinda natin. Pero sigurado namang afford nila kasi alam, alam naman natin na pag ganitong panahon, di ba? All out ang gastos ng ating mga ka-Super T dahil nga syempre minsan lang, uh, once a year lang natin to uh, sineselebrate. So all out talaga lahat ng mga lahat ng mga kapitbahay natin, lahat ng mga super uh, T natin diyan na ating uh, mga super uh, customer. So susunod syempre meron ding mga soft drinks. So ayan, soft drinks. So iba't ibang klase rin ng mga soft drinks. Syempre unang-una na dyan syempre ang number one at kilala, kilala natin na Coca-Cola, baka naman. <laughs> Syempre yan. Uh, all year round naman din itong nabibili, pero syempre mas mabili ito kapag holiday season. Syempre meron ding Sprite, meron ding Royal, hindi ko lang mabuksan yung packaging kaya hindi ko na kinuha. At meron ding ibang brand ng cola like Pepsi, R C, at ano pa ba to? Fruit soda. At syempre yung mga juices natin na mga powder juices tulad ng, ayan, syempre number one, Tang. Iba't iba ring flavor. So syempre uh, depende na rin yan sa panlasa ng ating mga customer kung anong gusto, kung anong gustong juice nila. Syempre hindi rin mawawala dyan ang pang uh, iced tea. Syempre Nestea iced tea, Tang iced tea, kung anong mga iced tea. So mga ano na to, parang libre pro, libre pro, promotion nato sa mga product na napipicture natin ngayon. Baka naman. <laughs> Tapos syempre, Sagot Gulaman, ito hindi rin mawawala. Syempre, ang partner ng Sagot Gulaman na juice ay syempre gulaman. Kaya nga Sagot Gulaman, di ba? Partner yan. So ano pa ba ibang magiging mabili ngayong Pasko? So ito na. Syempre, hindi mawawala rin pag Pasko at New Year ang ating mga malalagkit. Syempre yan, gumagawa naman kung ano-anong klaseng puto, kutsinta, maha blanca, at kung ano-ano kung ano-ano pang mga kakanin, biko, ah, puto bongbong, ayan, malagkit na rice, syempre meron din tayo para sa mga kakanin, biko, ayan, biko, bibingka. Syempre harina, hindi yan mawawala kasi syempre pag ganitong season din ay uh, usong-uso rin ang mga pagchi-chicken joy mga ka-Super T. Syempre meron ding nabibiling mga Tasty Boy at crispy fry at iba pa. Syempre yung mga gravy mix natin meron din, may mga available din na, na nabibiling mga gravy. So ihanda nyo yan mga ka-Super T dahil siguradong magiging mabili din yan, magiging, magiging mabili yan ngayong darating na holiday season. Pero sabi ko nga kanina, disclaimer na hindi lahat ng mga pinapakita ko sa inyo ngayon ay pwedeng maging mabili rin sa inyong mga kanya-kanyang Super T.
At syempre mga, mga sauces katulad ng Mang Tomas, ayan, hindi, hindi magpapaiwan yan ngayong holiday season. Mga ketchup at ganitong mga tomato sauce dahil gamit na gamit ito sa mga menudo ngayong darating na holiday season. So syempre bukod doon, siguro ito na yung panghuli kong iaano sa inyo na imposible talagang hindi mabili Pasko, bagong taon man or hindi, magiging mabili talaga syempre. Ito ang ating mga syempre, ang ating mga super alak, <laughs> super may balak. So, so iba't ibang klase ang mga alak natin dito. So pangkaraniwan syempre yung mga hard, katulad nitong Alfonso. So meron na rin tayo ditong Fundador, uh, super special. Bago lang to sa amin mga super T kaya. So try pa lang to, pero syempre sigurado namang mabibili ito. So <laughs> lume-level up na talaga ang Super T. So padami na ng padami yung, yung ating mga panindang dinadagdag. So yan, meron tayong Fundador Super Special. Meron din tayong wine, syempre para sa ating mga yayamaning super customer. Meron tayong uh, May wine na sparkling wine. Dalawang klase ito, itong grape tsaka yung green grape. So yan, bago lang din sa amin to. So additional paninda ngayong darating na holiday season. Meron din tayong mga dabar, syempre. Mojito, syempre mga paborito. Usong-uso to ngayon yung mojito, nag-click to ngayon. At syempre yung ating mga <laughs> ano ba tawag? Soju. Mga soju ay usong-uso rin ngayon. At syempre ang ating mga super affordable, ayan. Ang mga super affordable na gin bilog, gin Cuatro Cantos, gin litro. Syempre partner din to yung mga juice. At syempre bukod doon yung mga ating mga Red Horse. Hindi na ako magpapakita ng Red Horse kasi nandun sa nandun sa ano namin, nasa case, so hindi na ako kukuha. So mga Red Horse, Pilsen, at ito pa. At syempre yung mga gantong Emperador na merong double light or light lang or yung mismong Emperador Brandy. Pero syempre sa alak naman, depende yan kung anong alak ang mabili sa inyo. Kasi may mga lugar sa atin dito sa Pilipinas katulad sa bandang uh, Mindanao, ang mabili sa kanilang mga alak ay, ay uh, Tanduay at Kulapu. So ang parang ang Tanduay uh, dito sa atin, Emperador, sa kanila naman Tanduay, dito sa atin gin, sa kanila naman ay Kulapu. So yun mga ka-Super T, ang mga pwedeng nyo itinda ngayong darating na holiday season, ngayong Pasko at New Year, na pwedeng maging mabili rin sa inyong mga kanya-kanyang Super T. So, <laughs> so ayan, uh, akala nyo siguro mga ka-Super T, eh nandito na lahat sa tabi ko lahat ng mga pinapakita kong produkto, produkto sa inyo. Pero uh, nagpo-post tayo minsan para sa ganun ay kunin ko lahat ng uh, mga panindang pinapakita ko sa inyo ngayon. Para sa ganun ay ma-share ko po sa inyo yung mga, yun nga, yung mga panindang pwede nating itinda ngayon darating na holiday season. So ayan mga Super T, Ah, doon ko siguro tinatapos yung aking mga sineshare. So, so ayun yung mga nakuha kong mga produkto. Ayan, oh, nakakalat pa. Ayan, oh. Ayan sa baba. <laughs> Di ba? <laughs> Nakakalat sila. Para sa ganun ay ma-share ko nga po sa inyo yung, yung mga magiging pwede nating ibenta ngayon darating na uh, holiday season. So mga ka-Super T, sana ay may natutunan muli kayo sa mga tips and ideas regarding sa sari-sari store na shinare ni Super T. So mga ka-Super T, please uh, uh, follow my page, Alvin Richards, and subscribe to my YouTube channel. Siyempre, Super T ang pangalan ko naman sa ating uh, YouTube channel. So mga ka-Super T, nagpapasalamat po ulit ako sa inyong super suporta kay Super T. At ito po muli si Alvin Richards na binabati kayo ng advance Merry Christmas and advance Happy New Year. Bye!